Hi guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano ba magpalit ng WiFi name sa inyong Surf to Sawa gamit ang SurfCoins na application sa ating mobile phone. Malalaman nyo kung paano magpalit ng WiFi name. So okay guys, let's start. So okay, ang gawin nyo lang is punta lang kayo sa inyong SurfCoins application. Dito sa SurfCoins application, enter nyo lang yung inyong four digit PIN. Then dito sa homepage ng SurfCoins, so ang gawin nyo lang, punta lang kayo dito sa may see details, tap nyo lang yan. Then dito makikita na nyo yung account details natin. Then dito makikita nyo yung change WiFi name. So tap nyo lang itong change WiFi name. Then may makita kayo ditong box. Then enter S S I D name. So enter nyo na dito yung gusto nyong WiFi name. So create tayo ng isa. Then ayun guys, sample natin is virus ang ating ilalagay na WiFi name. Then once na nakakreate na kayo ng new name, so tap nyo na yung save button na nandito sa may baba. Then okay guys, loading na siya. So make sure lang na nakakonect yung inyong mobile phone sa WiFi na Surf to Sawa. Yun, successfully change WiFi S S I D. Then okay guys, successful na tayo nakapagpalit ng WiFi name. So to make sure, so punta tayo sa WiFi natin. Then settings, WiFi. Okay guys, so ito na yung ating WiFi na bago. So okay guys, WiFi name na is virus. So connected na tayo. So ito na yung ating ginawang bagong name, yung virus. So ganun lang kadali magpalit ng WiFi name sa ating Surf to Sawa prepaid fiber na internet connection or WiFi. And okay guys, sana nakatulong itong video na to. At kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa aking mga video like this. Okay, salamat sa panonood.